Magaganap ang kwento natin ngayong gabi sa barangay Villa Hermosa, Tabuelan, sa Cebu. Merong isang anim na taong gulang na babae ang sinasabing pinatay ng chuhin nito. Pero mapapatanong ang lahat sa totoong naging motibo ng pagpatay. Kasi yung mga lamang loob ng batang babae kasama sa tinanggal at sinasabing kinain ng chuhin nito. Bakit kaya niya nagawa to? Alamin pa natin ang kaunti ang kwento at kilalanin ang mga karakter sa kwentong ito. Unang-una, si Efren Matedios. Siya ay isang 29 years old na construction worker noong nangyari ang kwento. So mapapatanong ka, ano yung meron, di ba? Bakit niya ginawa at ano yung dahilan niya sa pagpatay sa pamangkin niya? Which brings us to number 2, ang biktima, si Lara May Concoles. Siya yung anim na taong gulang sinasabi kong pinatay ng kanyang tiyuhin. Kawawang bata, walang kamuwang-muwang sa mga nangyayari. At pangatlo, si Pablita Matedios. Siya yung kapatid ni Efren Matedios at ina ni Lara May Concoles. Kung nagtataka po kayo kung bakit magkaiba ang apelido nila, kasi si Lara May ay adoptive daughter nitong si Pablita. So ganito yung sitwasyon na naabutan ng mga pulis. Imagine po natin na. May 24, 2011. Madaling araw, tumakbo daw papalabas at nagsisisigaw sa bahay itong si Pablita Matedios. Tulong, tulong, mga kapitbahay, tulungan ninyo ako. Takot na takot daw ito sa kanyang kapatid. So narinig siya ng mga kapitbahay niya. Pero sabi ng mga report na parang halos walang tumutulong sa kanya. Siguro, baka natatakot, nakikita na rin kasi na merong mga dugo na rin sa katawan etong si Pablita. Siyempre, kung patayan, no? Baka honest na po tayo kung patayan yan. Mangingi alam ka ba? Hindi. Kailangan mo i-keep yung sarili mo na safe. Sa tingin ko, dahil na nga na rin sa mga nakita nila dugo at sure ako na naririnig na din nila yung sigawan before pa na humingi ng tulong itong si, si Pablita. Mahirap na, sa totoo lang. So kung ikaw yung kapitbahay, natural yan. Gagawin mo, ilalak mo yung pinto. Pero kahit na ganun daw yung nangyari, no, ay tumulong pa rin sila. At itong mga kapitbahay yung tumawag ng kapulisan para malaman kung ano yung nangyayari sa bahay ng mga materyos. Dumating ang police operatives ng Tabuelan. Nakapunta sa tahanan ng mga materyos noong 12.30 na raw ng madaling araw. Just imagine ha, etong si Efren Matedios, ayon sa mga usap-usapan, nag e na raw. Kinukuha yung mga gamit niya at naghahanda na tumakas. Sabi ni Tabuelan Chief Investigator SPO3 Christopher Sanchez, pinaghahanap daw nila kaagad itong si Efren. Nasabi agad sa kanila kung ano yung nangyari. Pumasok sila sa bahay at ito yung tumambad sa kanila. Wala na si Efren. Pero may nakita sila na duguan na isang bolo, meron din silang nakita na nylon na lubid. Saan kaya 'to ginamit, no? Pero ang pinakamahirap masikmura dito. Etong bolo na 'to at yung lubid na 'to ay nakita sa tabi ng katawan ng bata na si Lara May Concoles. Ayon sa mga pulis, nakita raw itong bata naon nakahilata ng ganyan sa sahig. Nakataas yung mukha nakaharap dun sa taas. And for some weird reason, no? napansin nila yung abdomen nito, no, naka-slice. Ayun na. Mula ilalim hanggang itaas. Pa-vertical yung pagkakahati. Ika nga. For now, no, in-request agad nila na i-autopsy ang katawan. Pero may mga sasagutin muna tayong katanungan, no, habang nire-request nila tong autopsy na to. Paano nangyari yung patayan? Ano yung nag-udyok? Sabi ni Pablita, Etong si Efren daw, nung gabing yun, nagsabi sa kanya, in Bisaya, o no, Pablita, itatabi ko sa pagtulog itong bata, ha? Sabi ni Pablita, nako, hindi po pwede. Dito lang siya sa akin. Honestly, eto na yung, I think eto na yung kasagutan sa buong kwentong to. Kung ako yung tatanungin po, no, eto na talaga yon eh. This is where it starts to get weird, kasi dahil doon sa pagtanggi na ito, nagumpisa na maging aggravated etong si Efren nag-away sila. Nagkakasagutan, nagkakasigawan, hanggang bigla-bigla, nang galit na galit itong si Efren, pumunta daw ito sa kusina. Oh, siguro nag-away-away pa na sila, tumatalak na itong si Pablita. Hindi pa pwede, hindi pa pwede. Hanggang sa kinakabahan na siya, nakita niya, ano kaya itong gagawin ng kapatid ko? Nagulat na lang daw siya kasi si Efren may hawak na ng 14 inches na bolo. Ito yung larawan ng isang bolo ha. Hindi biro yan. No? Kung naka-experience na po kayo yung mga naglalabas ng mga itak, nakakatakot po ng mga bolo. Nakakatakot po yung ganong klase ng experience. Nung lumabas sa kusina si Efren at dala niya yung bolo, dito na raw ito mag-umpisa na nag-aamok. Ayon pa kay Pablita, nataga daw siya sa kaliwang mata, sa hita, at iba pang mga parte ng katawan niya nagwawala na itong kapatid niya. Imagine, ho oh, dahil hindi lang siya pinayagan na makatabi yung bata sa pagtulog. Yun talaga, yun talaga yung nakakatakot eh. Sounds fishy. Ikangan nila, may weird na nangyayari. Ikaw ha, tatanungin ko kayo. Kung makakarinig kayo ng ganun, I think no, kaparehas ko naisipin nyo, teka ba kayo inaabuso? Di ba? Alam kong alam nyo na, hindi ko babanggitin no, pero dahil bawal po sa YouTube, pero baka yung R word, ang ginagawa. Hindi lang nung gabing yun, baka nung nakaraan pa, hindi natin alam. However, hindi pala yun, ayon kay Efren, ang nangyayari. Mamaya pupuntahan natin yan. Mas masaklap pa daw pala. Mas out of this world, ika nga. Kasi habang nagbabangayan at nag-aamok si Efren, no, tinaga nito yung pamangkin niya. Pagkatapos tagat-tagain, hinati at pagkatapos hatiin, ito ha, official reports po ito. Kinani niya ang kanyang pamangkin. Kinain. Dito na siguro sa part na to, mag-uumpisa na magpanik talaga, no? Or magsisisigaw talaga si Pablita. I think ito na yung point na humihingi na talaga siya ng tulong. Nung gabing yon hindi nila alam kung nasan si Efren. Bago lang po natin ituloy yung kwento at malaman kay Efren mismo kung bakit niya ito ginawa, magkakaroon ng mga suspecha ang kapulisan. Eh, isa dito maaari ang totoong dahilan sa pangyayari. Alleged motives. Una-una syempre sa lahat, yung suspecha nila baka gumagamit ng bawal na gamot, etong si Efren. Nulit ko lang po ha, magdi-disclaimer tayo kasi hindi ko alam, nakakaprito ba talaga ng utak ang bawal ng gamot? Ilang beses ko na ito sinabi sa channel ko, pero nawawala po ba talaga yung judgment na tatanggal yung diwa ng isang taong sabog? Kung saan hindi niya na alam kung ano yung totoo at hindi kung ano ang tama at mali? Kwento nyo sa akin sa ilalim. Baka may mga experiences kayo or sa ibang tao, ba? Diba? Pangalawang suspetsang motibo. I think ha, ito yung by default na iisipin. galing sa kwento kanina. Ako, ito rin yung hinala ko. Na baka nga balak nitong abusuhin yung kanyang pamangkin. Pina-autopsy rin nila, di ba, yung bata para malaman. Baka nga may nagawa na in the past. Sadly po, no, mag-spoiler lang po ako, hindi na natin malalaman ng kasagutan. Dahil pagkatapos nitong pangyayaring to, wala na akong makita na magbibigay kung ano yung nangyari dito kay Efren. Napaka-common po kasi talaga ng ganitong mga klase ng kwento. Kay Jake Zyrus lang, napag-usapan na rin natin yan, no? Napakagago! Kasi ako personally, yung mga pamangkin ko, Diyos ko, mahal mahal ko. Kahit may times, na, alam mo yung kahit busit na busit ka sa mga kapatid mo, kahit nag-aaway ah, kayo, susuntukan kayo pagdating sa pamangkin mo, wala. Finish talaga. At nakakalungkot na may ganitong mga klase ng tao. Naiisip na, ko yung mga pamangkin ko, naaawa ako, nalulungkot ako. Pangatlong alleged na butibo. Dito na mag-uumpis ang maging, in lack of a better term, juicy yung mga suspensya. Sabi ng kapulisan, dahil may kanibalismong involved sa nangyayari. Maaari raw na miyembro ng tinatawag na Sagrado Corazon Cult si Efren. Dadaanan natin itong kultong to, no? Kasi tatanungin ko kayo kung sa tingin nyo, eto nga talaga yung nangyari sa kanya. Translation nito, Sacred Heart. No? Religious group ito na sinasabi nilang kulto daw. Wala by na pruweba kung ano talaga sila at kung ano talaga yung ginagawa nila. Pero marami kayong makikitang mga kaso kung saan ang sagrado corazon ang itinuturo na salarin. Merong isang kaso tayo pupuntahan, no? Kagaya nito, sabi, November 25, 1994, ha? Ang kultong ito ay binabantayan dahil sa mga pagpatay na naganap. Sa specific na kwentong ito, sinasabi, meron daw tatlong miyembro ng isang pamilya natagpuan na pinagchachap-chap at naaagnas na sa isang bayan sa Cagayan de Oro. Sinasabi no na natutulog daw sila no pinatay sila. Walang nakakaalam na pinatay pala sila hanggang isang araw nagpuntahan daw lahat ng mga aspin dito sa bahay nila. Nung tinawagan nila, nalaman nila na yung tatlong miyembro ng pamilyang Tom, walang puso, walang liver. At yun yung common denominator sa mga kwento kung saan itinuturo na may kinalaman ang Sagrado Corazon Cult. Naniniwala raw kasi ang kultong ito sa mga anting-anting, sa mga ritual, sa mga sacrificial rituals, ganyan. So bakit ko ito dinidiscuss? Medyo malayo siya sa main story natin, di ba? Pero kailangan natin itong makita para mahusgahan nyo rin. So kung ito ba yung nangyari kay Efren. Kung miyembro ba siya nito? Kasi pinag-uusapan yan eh. Isang linggo, matapos ang pagpatay kay Lara May, mahuhuli ng kapulisan si Efren. Tatanungin siya ng mga to. Ninulit ko lang po ha. Kayo ang bahalang humusga kung maaari ay miyembro ba talaga siya ng kultong ito. Pero marami pa. Marami pang hinala mamaya. Efren's POV. So nahuli na si Efren Nakahanap ang assistant provincial prosecutor na si Petronio Elasterio ng probable cause para i-indict siya sa kasong murder sa pagpatay kay Lara May. Given na yon, napatunayan na alam naman may mga witness. Nag-umpisa siyang imbestigahan at tanungin, Eh friend, bakit mo to ginawa sa pamangkin mo? Isa sa mga naunang report, no, nagsasabi na gusto niya raw kunin yung bata dahil papatayin daw ito ng kanyang ina at ng lola nito. Kung babasahin niyo po ng article sa, medyo may mga inconsistency sa kwento. Iba-iba yung sinasabi rin kasi ni Efrem. Sabi niya rin, no, na gusto niya raw makasama si Lara Mae, kaya niya ito pinatay. Hindi ko po alam kung ano niya, anong ibig sabihin niya doon sa gustong makasama kaya pinatay. Sabi niya rin, kaya niya in-slice yung katawan ng bata o kinuha yung lamang loob nito dahil nasapian daw siya ng masamang espirito. Ulit no, hindi nagmamatch, may inconsistency sa kwento. Kinalaunan, after a week, tinanong din ulit siya. At sabi niya na yung pinatay niya, it's either may bad spirit or ayon sa ibang report, pinapatay niya raw ang isang manananggal. Naniniwala siya na magta-transform itong si Lara Mae sa isang manananggal. Nasa kalagitnaan siya ng transformation. Sa pagpatay niya kay Lara Mae, Tinutulungan niya lang daw ito na pigilan maging manananggal, if that makes any sense. Sabi ni Efren sa Cebu Daily News na nilagyan niya daw ng asin yung internal organs nito kaya niya tinanggal yung mga lamang loob. No? Ito yung weird sa akin na iniiwasan niya na kasi pag manananggal, di ba mahati yung katawan? Pero siya yung nanghati. Yun lang yung medyo weird at napapakwestiyon din ako. Kaya hindi rin ako masyadong naniniwala dito sa kwentong itong ni, ni Efren. But I might be wrong. Kayo ba bahalang humusga. Ganon din lahat tayo, di ba? Yun din na papanood natin sa TV. Lalagyan daw yung asin. Uh, parang pang kontra doon sa katawan nung, nung manananggal. Sabi ng mga polis, no, na hindi raw yung bolo pala yung ginamit kung hindi jealousy. Diyos ko, at nung nag daw yung bata, eh wala tong pakialam talagang hinahati niya lang daw. Grabe! Si Efren sa kulungan. Ano yung sitwasyon niya dito? Sabi ng warden sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center o CPDRC, si Efren daw, nilalayo nila sa mga inmate. Medyo aggressive na daw ito. Hindi na nila makuntay na. Nandyan yung nangangagat na daw nandudura ng ibang mga inmate. Hindi rin daw nito kinakain yung rasyon ng sardinas at kanin sa kanya sa kulungan. Kaya yung binibigay na lang daw sa kanya, tubig at tinapay. Nakikita ko na parang natatakot sila dito kay Efren. Madalas daw, nagsisisigaw to doon sa kulungan, no? Wala akong sala! Wala akong sala! Of course, in Bisaya po ito, no? Alam nyo, dahil siguro alam nila yung mga naging hinala at backstory nitong kay Efren, itong mga tao sa kulungan ay eh, pa ng pare para i-pray over itong si Efren. Sabi nitong Wardem, lagi daw siyang binubusog, lagi daw sinisigurado na malinis siya. May mga nagsasabi na naniniwala daw sila na hindi talaga siya drug user at iba yung dahilan kung bakit niya ito nagawa. Sabi sa mga report, Nire-request daw nila na i-transfer itong si Efren sa isang mental facility sa Mandaluyong. Siguro dahil hindi na rin nila makontain, di ba? Kaya nga nang sabi kanina. Kasi parang hindi na rin daw siya matulungan ng maayos, especially dahil mentally speaking na, no? Mental health, mental illness, hindi naman equipped ng isang kulungan para sa ganitong mga klase ng bagay. Sabi ng regional director ng Department of Health at the time na kailangan daw may formal request ng mga kapulisan para i-evaluate nito. I think nagre-request po talaga sila, no? pero mukhang hindi na rin talaga na-evaluate itong si, si Efren. Sabi nila na since ang suspect ay involved sa isang hinuscribe crime na tinatawag, hindi rin ito pwedeng ilagay sa facility kagaya ng ibang mga regular na pasyente nito no dahil hindi naman uh, kulungan ng mental facilities nandito ito para tulungan ang mga tao sa mga mental illnesses nila hindi siya kulungan as for Pablita puntahan lang natin siya sa saglit at yung ina rin ni Efren. Magkakasama dun sila dun sa bahay. Yung mga social workers nung tabuela nag-conduct sa kanila ng psychoanalysis assessment. Dahil hindi biro yung nangyari sa kanila, syempre may apekto to sa kanila, sa mental health nila, ng panghabang buhay. Habang buhay na nila maaalala yan. Sabi rin ng mga tabuela social workers na tumutulong sila sa paghahanda ng mga dokumento kagaya ng death certificate ni Lara May. Siguro dahil matanda narin rin po yung mga ito or hindi na sila capable at the time, siguro shock na shock sila, kaya tinulungan na rin sila. Nakatanggap rin daw sila sa governor ng Cebu na si Gwendolyn Garcia ng limang libo. Sa sobrang pinag-usapan tong kwento na to, miski yung arsobispo ng Cebu na si Archbishop Jose Palma, e nanawagan sa mga faithful Catholics no, na isama sa mga panalangin nila ang paghil ng puso ng pamilya ni Lara May. Ang bigat kasi talaga nitong dadalhin nilang to. Matapos din ang pagpatay, sinabi, yung bahay daw doon, no, ng mga matidiyos, abandonado na. Kung saan pinatay itong si Lara May, ha? At hindi nilalapitan ng mga kapitbahay, sabi rin ng isang counselor sa Cebu, yung mga tao daw natatakot, specifically, doon sa POV ng kwento na may kinalaman sa kababalaghan. Naniniwala din kasi yung mga kapitbahay, no? Kasi itong si Ephraim, ayon sa kanilang mga salita, isang lalaki na walang bisyo. Naniniwala sila na mabait to at biglang ganun yung nangyari. So parang may kakaiba, di ba? Gaya ng lagi kong sinasabi po, kayo na ang bahalang humusga if naniniwala kayo. Ako personally, hindi ako superstitious. Kaya binibigay ko na to sa inyo. Sa tingin nyo ba, kami na mga hindi naniniwala sa mga multo, sa mga kababalaghan, sa mga superstitions, ay dapat matakot sa ganitong mga klase ng kwento. Honestly, ha, pag kinakwentohan ako ng ganito, as much, kahit hindi ako naniniwala, dal dalang-dala po talaga ako. Ito na yung kwento ng mga kapitbahay. Ngayon, dahil na pag-usapan to, nag-umpisa yung mga kwentuhan sa mga kapitbahay. Marami daw silang mga napansin mula sa iba't ibang miyembro ng maliit na barangay at bayan kung saan nakatira ang mga matadiyos. May mga nagsasabi na meron daw itim na panike ang lumili pa doon sa bahay nila, no? Before the killing. Narinig daw nila si Efren, sinasabi nito doon sa panike. Kilala kita. Ikaw yung may-ari ng kay Mito na kinain ko. May mga communities kasi talaga tayo, di ba, na naniniwala sa mga kula, mga aswang. So, ganoon. Itong kanilang maliit na bayan. Kayo ba may mga personal kayong kwentong ganito? sure meron. Nagpatuloy ang mga kwentuhan sa mga kapitbahay. Sabi nila, alam mo, nagumpisa lahat to kay Efren at sa pamilya nila. Kasi isang araw, may pinuntahan si Efren inayos daw, no, isang libingan. Ilang linggo bago yung pagpatay. So bago rin siya makarating dun sa libingan, may nadaanan daw itong bahay ng isang mangkukulam. So sa bahay ng mangkukulam, si Efren kumuha or bumili daw ng Star Apple at nagbaya doon sa mangkukulam. Tapos, meron daw itong naapakan na orchid kung saan nagalit daw yung babae, no? yung mangkukulam. Sinabihan daw siya, bakit inapakan mo yan? Eh, itong binayad mo sa akin ng konti-konti na nga. Inapakan mo pa yung orchids ko. At meron pa isang kwento. And ngayon ko lang ito narinig. I, I think pwede natin itong discuss sa mga susunod. Si Efren daw ay nire-recruit para maging isang unggo. Sana tamang pagkakabanggit ko, no? Hindi ko alam kung ano yung unggo. Ngayon ko lang yung narinig, sa totoo lang. Alamin natin maya-maya, pero sabi nila na kailangan niya daw kumain ng tao para mag-transition. Otherwise, magkakaroon siya ng malubhang sakit. Naniniwala daw yung mga elders ng bayan na to na ang mga unggo ay nagre-recruit ng mga mababait, yung mga hindi raw nagmumura, yung mga walang bisyo, which is yun yung description nila kay Efren, di ba? Naniniwala yung community na to na mabait si Efren. Punta tayo ngayon sa unggo. Ito yung na-research ko. Ano pala siya? Sa, sa mga bisaya pala, itong unggo, no? sila yung mga nakakakilala dito creature daw ito at ayon sa isang larawang nakita ko ay isang tao na sinapian ng isang evil spirit at nagtatransform daw paminsan-minsan sa isang aswang or kung ano man itong larawan ito ganyan daw yung itsura. Uh, the way I see it, parang isa siyang version ng werewolf, no? Kasi paminsan-minsan lang. I guess, tanungin natin yung mga viewers nating Bisaya para mas ma-explain natin. Sa mga viewers nating Bisaya, ano yung unggo at ano yung lore niya, kumbaga? So pumapatay daw ito para kainin ang laman loob at inumin yung dugo ng isang tao which is eerily similar nga sa kwento ni Efren. As for kung paano nagtatapos ang kwento ni Efren, ang huling alam lang po natin ay nakakulong siya at uh, charge siya ng kasong murder. Hindi na rin po kasi nagkaroon ng mga articles tungkol dito at hindi na rin nasabi kung ano yung official na motibo ng pagpatay nito sa kanyang pamangkin. Pero tatanungin ko kayo, para sa 1,000 Gcash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell. At promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung aking TikTok. Nagpo-post po kami doon ng vertical version ng mga video natin para mas updated kayo sa mga stories natin. Anyway, ito na. Kayo ba? Nakasaksi na ba kayo ng mga krimen o ng mga sakitan dahil sa mga supernatural mga aswang, mga espiritu. Alam ko, may mga kanya-kanya kayong kwento nito. Pero dagdag ko lang din, ano sa tingin nyo yung totoong dahilan ng pagpatay ni Efren sa pamangkin niya? Sabog ba siya? May maitim ba siya na balak? O talagang supernatural ang dapat sisihin dito? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po, ito si Clara III at ito ang aking kwento.